Hello, good morning, good morning sa inyong lahat, mga kaibigan. Ayan, mga mamshi at mga daddies, mga kaibigan ko. Ayan, narito lahat ng mga sumusuporta sa akin at mga nagpa-follow pa rin sa akin hanggang ngayon na hindi nagsasawa sa aking pagmumukha. Ayan, dumating na ang mga pangdagdag ko na regalo para sa aking anibersaryo ngayong Pebrero. Ayan, dumating na ang single burner. Ayan. Nung isang araw nandyan ang double burner. Ngayon may single burner tayo at ito pa, kanino kaya magkakasya itong mga sapatos na ito? Ayan, ano ang sabi ng top fan basher ko? Wala daw akong pera. Well, hindi nga raw ako nakakabayad ng aking mga order online. Hello! Yes, wala na talaga akong pera. Bakit? Lahat ng parcel ko bayad na yan to GCash account ko. Kaya wala talaga akong pera. Pero don't say that na hindi ako nakakabayad ng mga parcel ko. Bakit? Eh, bayad na yan eh. Okay. O ano, natahimik ka na. O ayan, meron ka dito. Dahil ikaw ang top 1 basher ko, may isa ka rito para pangyapak mo sa iyo.